So, ayan guys, no, puntahan natin yung ano, pinuntahan ni Pangulong Bongbong Marcos kanina. Ano, so actually galing ako dito kanina. Galing yung ating Pangulo dito kanina mga pre. So, puntahan natin dun banda, no. Tingnan natin yung view. Ayan. So, congratulations sa mga magsasaka na natulungan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayan. So, wala na silang utang, no. Eh, talagang namang ay, eh, yung mga utang ng ating mga magsasaka ay talagang uh, solve, no? Solve na solve. Ayan. So, ganda ng Paniqui, no? Ayan, yung Paniqui Tarlac mga pre. So, titingnan natin, no? Ayan, so tayo ay naglalakad pa lang at titingnan natin yung view doon mga pre. Yo. Let's go! So yan, napakaganda ng Paniqui mga pre, ano. So talagang uh, pinaganda. Ayan. So dito nanggaling yung ating Pangulo kanina. Ayan, so pupuntahan po natin kung kung saan galing yung ating mahal na Pangulo kanina, no? So tatawirin natin kasi syempre may mga ano to dito, may mga tricycle. <laughs> Pangit naman kung walang tricycle, no? So yan. Ayan, tawid na tayo. Ayan. Aha. Yan. Ah, ganda, di ba? Kung makikita nyo dito, ganda ng mga ano dito, no? Ganda ng view. Yan. Yan. So, eto yung, yan, napakaganda ng harap. Wow, di ba? Mapapawaw ka talaga. Talagang in-improve ng mayor dito, no? In-improve ng mayor ng Paniqui. At dito pumasok yung ating mahal na Pangulo kanina. Ayan. So, dito pumasok. Dito po pumasok yung ating mahal na Pangulo kanina, no? So, kung titingnan nyo dyan, mga pre, medyo ano, ganda ng view. Ayan. At syempre, yan. Oh, tingnan nyo naman, di ba? Dito nainggit yung mga dutae. Dutae, inggit na inggit. Ayan na. Kasi ang uh, tinulungan ng ating mahal na Pangulo ay uh, yung mga magsasaka talaga, no? Kaya nandito yung ating mahal na Pangulo. Hindi lang naman po dito sa Paniqui, no? Ayan oh. Hindi lang naman po dito sa Paniqui, no? At uh, marami pa pong lugar. Ayan. So kahit saan pa magpuntang lugar yung ating Pangulo, nandun po tayo. Oh, abangan nyo po yan. Oh. At ito yung nasunog na palengke, oh. Ayan, oh.
Nasunog na palengke yan. So, yan guys. At dito kanina, sarado po ito dito. Saradong sarado yan. No, talaga namang ano yan, uh, nag-ingat yung ating kapulisan. Talagang iningatan nila yung ating mahal na Pangulo. Mahal na mahal po ng ating uh, yung mga kapulisan na taga-Tarlac yung ating mahal na Pangulo. Kasi bakit? Diyan kanina may sniper diyan. Doon may sniper din. Kalat po yung sniper dito. Kaya nga ang uh, <laughs> sabi nung nag-comment sa akin kanina, baka anti-sniper. Bakit magkakaroon ng anti-sniper kung uh, uh, meron namang pagbabanta? Minsan kasi may pagbabanta eh, 'di ba? So, ang anti-sniper, hindi po totoo yan. Sniper po yan para sa mga magbabanta sa ating mahal na Pangulo. Yan. O, 'di ba? Yan po yung Tarlac. Oh, 'di ba? So may pulis doon, kalat po yung pulis. Sarado po ito ha, sarado po yan. At sarado po lahat dito. Yan, sarado po lahat yan. At diyan kanina, yan. O, kita nyo, ang daming tao diyan kanina. Oo. At lalo na sa loob po, kasi yung nasa loob karamihan, mga farmers po yan. So saan yung ano, nasaan yung mga farmers pumasok? Okay, saan sila pumasok kanina? Dito. Dito yan. Dito pumasok yan. Kasi nandyan yung ating mahal na Pangulo mga pre. So dyan sila pumasok at uh, nag-ano sila dyan. Kumbaga, yung utang ng mga farmers sa ilang taon, bayad na po ng ating mahal na Pangulo. Ano? Yan. Bayad na yan. Yung utang ng mga farmers. Yan. So bakit ninyo binabash yung ating Pangulo, no? Talaga namang uh, <laughs> napakalupit nyo. <laughs> Grabe ano. Pero proud lang ako kasi siyempre yung asawa ko taga ano, mga Ilocano po yung asawa ko. Ilocano po yung asawa ko. Oh, diyan kanina sarado po 'yan. Nandyan kami kanina oh. Oh, wala pong ano ah, walang V I P ah. Walang V I P V I P. Nandyan lang kami sa gilid kanina, ganun 'yon. Siyempre, individual lang po tayo mga Pilipino. Walang V I P V I P. O, tingnan niyo yung mga vlogger ng mga K O J C, mga ano, feeling nila V I P sila, pero kami dyan kanina, dyan lang. Dyan lang kami sa gilid, oh. Diba? Walang V I P V I P. Dyan lang po kami sa gilid. Oh, dyan, maraming tao dyan. Dyan, dyan banda. Maraming tao dyan sa, ano, sa gilid na yan. Oh, diba? Oh, pupuntahan natin ton dito. Tingnan natin. Tingnan niyo itong mga abono na to. Tingnan to. Tingnan to. Ito. Ito mga abono na to. Para po yan sa mga magsasaka. Yan. Oh, daming abono, di ba?
Oh, para po yan sa mga magsasaka yan. Di po binebenta yan, ha. Oh, libre po yan. Para yan sa mga magsasaka. Oh. Oh, tingnan niyo. Oh. Oh, check niyo yan. Yan. Yan lahat. Check niyo yan. Yan. Oh. Oh, di ba? Para yan sa ano, sa mga ating mga magsasaka, di ba? Oo. Ang lupit ng ano, ng mayor dito sa Tarlac talaga. Napakalupit. May may ano pa dito oh, para sa pambata oh. Park. <laughs> Ah, di ba? Lupit. Ah. Yun oh. Napakaganda mga pre. Ayan. So ayan. Yun yun, 'di ba? So ang mga dutae dito, dito nainggit yung mga dutae mga pre. Dutae dito nainggit. Yan. Di ba, oh? Ano ang ginawa ng ano, ng mga dutae, siniraan yung Pangulo pati si Romualdez. Pero ang daming nagawa ng tao na yan, ng ating Pangulo at si Romualdez, di ba? House Speaker Romualdez, ang daming nagawa niya. Pero titingnan nyo, di ba? Daming ano niyan, mga mga paninirang ginawa, di ba? Oh, check niyo. Yan. Oh. Oh, di ba? Hindi, ano na, ano na to? Kasama din to sa ano, sa tour. <laughs> Kasama din to sa tour. Kasama din to sa tour kasi syempre mga pre, no. Ito papa last last last. Ipapakita ko sa inyo to. Ito po yung Tarlac, di ba? Ako taga Davao naman po ako eh, pero proud lang ako kasi syempre ganda ng Tarlac syempre, di ba? Oh, yan oh. Oh. Di ba? Yan. Ikutin ko lang po ah. Yan. Magpapasko na kasi. Di ba? Oo.
<laughs> Ganda. So ayun, mga pre, naikot na po natin. <laughs> Nakakahingal, no? Pero yun po yun, yun yung ano, yun yung uh, nakakatuwa kasi syempre ang Pangulo natin walang pinipiling lugar, mahal yung magsasaka at mangingisda kasi sila po ang bumubuhay, isa sa bumubuhay sa bansa. Kasi kung walang magsasaka, wala tayong kakainin. Kung walang mangingisda, wala tayong ulam. Tama? So yun po yun. O, di ba? Nakakatuwa lang naman kasi ang mahal na Pangulo ay talagang concerned po sa mga Pilipino. Hindi po sila yung pera-pera lang. Hindi sila katulad ng iba na nagbubulsa ng pera. Klaro? O, di ba? Ganun lang po yan. Sus Mariosep. Anyway, yun lang guys. Ako'y magpapaalam na muna pansamantala. Ingat, ingat guys. So ayan guys, ako'y magpapaalam muna pansamantala. Nandito ako kanina kung saan yung Pangulo natin ay nandito din. <laughs> So ayan guys, ingat. Bye bye guys. Ingat.